Opisyal nang nilaunch ng Bilyonaryo News Channel ang bagong network na maghahain ng mga bagong panoorin sa publiko tulad ng comprehensive coverage ng ating national issues, politics, lifestyle, and sports. Pinaghandaan talaga ito dahil bongga ang line-up nila ng veteran journalists and media personalities na mapapanood sa pangunguna ni Korina Sanchez na muling magbabalik sa News Arena matapos ang halos 10 taon. Makakasama ni Korina sa Bilyonaryo News Channel ang iba pang notable media figures tulad ni former CNN Philippines Senior Anchor Pinky Webb at mga dating ABS-CBN News Channel personalities na sina Marie Lozano and Mikey Oreta. Kinuha rin ng station ang serbisyo ng lawyer na si Karen Jimeno na dating Undersecretary for Disaster Resilience under former President Rodrigo Duterte. Siya naman ang hahawak ng Public Affairs Programming ng network. Kasama rin sa lineup ang dating newsfeed anchor na si Mai Rodriguez at ang sports commentator and anchor Paolo Del Rosario. Ang Bilyonaryo News Channel o BNC ay mapapanood on Free TV Channel 31 and on cable via Cignal Channel 24. Good luck sa Bilyonaryo
Oh, bonggang
Ay, bongga.
TV, di ba?
May Korina Sanchez.
Channel.
may Pinky Webb.
Oo.
Saka mga talagang biyasa ng mga broadcaster talaga mapapanood
Yes.
Oo.
dito sa Bilyonaryo News Channel, di ba?
Bilyonaryo Channel, yes.
At hindi lang mga news na pinapalabas dyan, may mga lifestyles pa, di ba?
Correct. Marami pang iba.
Kompleto, recados, kaya tangkilikin niyo po to ang Bilyonaryo News Channel na mapapanood sa Free TV Channel 31, di ba?
At balita ko, ha, marami pang papasok na mga big personalities.
Wow!
Yes, di ba?
Kakaloka.
Bonggang-bong.
Papasok ka daw doon.
Oh,
Papasok ako pa yung news para sa weather forecast, di ba? At pipigilan ko mga bagyo na dumating. Yun ang babalita ko kapag nandun ako sa Bilyonaryo News Channel.
Oy, baka maniwala sila.
Ang bagyo ay lumayo ka, huwag kang dumating dito sa Pilipinas.
Parang hindi ka daw bagay sa bilyonaryo.
oo.
Hindi kasi mukha na naman ako dukha at hindi ako milyonaryo, di ba? Kaya hindi ako
Hindi ka naman mukhang dukha.
Oy, grabe naman yung dukha.
pwede. Char. Hindi, wala naman dukha.
Sobra ka naman sa dukha.
Kasi lahat naman ng tao ay meron pera, may kinakain, di ba?
Pero good luck, happy tayo sa bilyonaryo, di ba?
Oo, bongga ka, balita nga natin, marami nang tumatangkilik, nanonood at kilalang kilala na ang Bilyonaryo News Channel. Ganun din ang ating DWAR 1494.
Oo.
Tagalogin mo.
14 <laughs> sasabihin
1494.
14.
sana, 1494.
4.
DWAR 1494 or DWAR 1494 sa inyong himpilan ng mga radyo. Ang oras po ay ganap na mag-alas 4 na at malapit na kami matapos.